Kulang pala ang hangin dito.
So yun mga kaibigan, tayo narito sa kabilang amianan. Tatry tayong mamiwas dahil sila daw ay may nakahuli dito malalaki. At baka tayo hindi pa nahuhuli. At mahuli natin yung nahuhuli nila.
Wow!
Kaya kasama natin si Ike, si Chito. Tsaka yung isa oh, ayun oh, si Chito oh. Tsaka si Yanog. Ako lang eh, baba ko lang yung camera kasi nabasa ng ulan yung cellphone eh. Nabasa sa bag. Umambon ng kaunti. So ayan, dito tayo sa may kabilang amianan ng Subay, dito nga sa may Talim Island. So ayan, medyo katamtaman lang yung hangin. Hindi masyadong malakas, hindi masyadong mahina. Ayun, may namimiwas dun oh. Nasa may bangka. Antay namin makalapit, baka sakaling makaulit. So yung mga kaibigan, oh, may nagluluto dito, ayan oh. May nagpipiknik. Ayan ang lutuan nila. May lutuan sila. Tapos ito, may naggagabi ata kaya merong bonfire. Ano, lawit ka na ba dyan? Ayun, lalawit na si Igay dyan oh. Dito kami sa may bandang Kamatsile. Yan oh. Para kung umulan man ay hindi kami masyadong mababasa. Kahit pa paano makakasilong yan. Kasi medyo makapal yung kanyang mga dahon. Kaya, sige, dyan oh. O, si Chito sa kabila, dun si Igay. So yan. Alam mo na magpapain ng lumot. Asan biwas ko? So yun, ito biwas ko. Wala akong tripod eh. Set up ko lang tong aking cellphone sa magandang pwesto.
Ayun, wala pa tayo nakadali. Lipat tayo ng kabilang pesto. Lipat, lipat. Kabilang pesto. Okay. Pwede mong ano na Chito? Narin ba? Iniminan. Iniminan na Chito. Lipat-lipat tayo, lipat. Wala tayo madali dito. So ayun nga, tila sala yung timing natin pag lumingwit dito. Walang kumakagat. Siguro baka kumagat dito, baka matagal lang.
Tagal talaga.
Maliit lang ano. Maliit lang ano. Ay, nakakahuli na si Chito. Oh. Panalo na.
Ako na nag-champion. Oh, five finger.
Goods ano.
Five finger.
Ayun, five finger ang huli niya.
Wow!
Mukhang ano ah, maliit ang dami ng tilapia ah. Pero gusto na rin, mahalaga meron. So dito kami ilalagay sa banda rito. Okay, so alright.
So yun mga kaibigan, wala pa tayo nahuli. Si Chito lang ang nakahuli ng isa. Nasa four finger. So ayan, si Ike, nagaira si Ike, oh. Oh, may kalat palang panty dito. So malalayo tayo para di tayo makaabala sa may kalat na pante. So bago muna tayo, let's move! Let's move! Dito tayo sa banda rito, sa kabila.
Tara na, let's go! So ayun, nakasama natin si ano, Talim Anglers. Oh. Shoutout kay Talim Anglers.
Yan, shoutout sa inyo lahat.
Ayan oh.
At ano, nganga tayo, nganga.
So ayun, nagkasama din tayo.
<laughs>
<laughs> Bago lang tayo nakadayo dito at tayo ay busy sa pamamasada ng motor.
Oo.
So ayan, at ngayon nga, update sa ating pamimiyos, wala pa tayong huli. So, antay na kami mga hanggang alas 5 at pag wala pa kaming huli, uwi na kami. Babawi na lang sa mga susunod na araw. Kailan kayo lalawit ulit dito?
Ewan ko lang, mga Lunes siguro. Bukas alis ako eh.
So yun, malalaman natin kung magkikita ulit tayo ni Talim Anglers dito.
Set natin yan, set natin.
Yan.
Kung kailan.
Ayan sila Talim PH, nakita natin at sabi nila ay nalit na raw kami. At nagtry lang naman kami pero wala talaga. So yun, siguro sa susunod na lang.
Saan sila Robin?
Pauwi na ako ah.
Uwi ka na. So yun, uuwi na rin pala tayo. <laughs> Nagaya na yung isang kasama natin, nainip na. Malabo yung camera natin, nabasa ng ulan.